Perwisyo naman ang dulot ng lahar mula sa Mount Kanlaon sa mga magsasaka sa Negros Island. Pati ang turismo, apektado na rin. Yan ang pampagising na balita ni Gio Robles.
Binabalik-balikan ng mga residente at turista ang Twin Falls na ito o Busay Kapid sa La Carlota City sa Negros Occidental.
Parang ba sa Twin Falls.
Napalitan ng rumaragasang tubig ng semento ang umaagos sa sikat na pasyalan ng magka-flash flood na may kasamang lahar mula sa Kanlaon. Ito rin ang eksenang naabutan ng News five sa Barangay Kabakungan sa bayan ng La Castellana ilang oras matapos bumuhos ang ulan sa Mount Kanlaon. Napatakip ng ilong ang mga residente dahil sa masangsang na amoy na dala ng lahar. Sa lakas ng ragasa ng lahar, umabot ito sa mga irigasyon na nagsusuplay ng tubig sa mga taniman, gaya sa mga tubuhan na pangunahing kabuhayan ng mga Negrense. Kilala ang Negros bilang sugar capital ng Pilipinas. Ayon sa Sugar Regulatory Administration o S R A, higit sa dalawampung libong ektarya ng tubuhan ang naapektuhan ng pagputok ng Kanlaon. Bago nito, aabot na raw sa higit kalahating bilyong piso ang lugi sa industriya ng tubo sa Negros, bunsod ng El Nino, base naman sa datos ng United Sugar Producers Federation o UNIFED. Kaya dagdag pasakit daw ito sa mga magsasaka ng tubo.
So, pag natabunan yung leaves ng ashfall, masusunog yan. Mamamatay yung, yung uh, plant. Mm-hmm. And then, uh, the ash that goes to the soil, it will uh, turn the soil from alkaline to acidic. So, for example, if the soil has a P H of uh, seven, it could go to as low as three to four, which is not good for growing sugarcane.
Ang S R A naman nakatakdang magsagawa ng soil analysis sa mga tubuhan. May pondo na rin umano na inilaan bilang paunang tulong sa mga apektadong sugarcane farmers. Bukod sa mga tubo, umabot din sa mga palayan ang lahar na umapaw mula sa mga ilog. Sa Barangay Masulog uno sa Canlaon City, nanigas na ang lahar. Kaya ang bagong tanim na palay ng mga magsasaka hindi na mapapakinabangan pa. Si nanay nila, wala raw magawa at tanggapin ang mapait na katotohanan.
Masakit. Eh, kasi ang, ang daming pinagdaanan namin. Tapos, pag mag-ingon ani na ang sistema, lugi na kami, malaki ang gastos. Kaya ang natabunan sa lahar, hindi na siya dapat nga pag-asahan, maasahan pa nga mabubuhay.
Ayon kay Negros Occidental Governor Bong Lacson, aabot sa sampung milyong piso ang pinsala ng Kanlaon sa sektor ng agrikultura sa probinsya. Sa kabila nito, itinuturing pa rin na biyaya ng mga residente ang Kanlaon Volcano sa Negros Island, kaya umaasa si nanay nila na makakabawi pa rin sila sa tulong ng bulkan.
Pag matigas na ang, ang lahar, pag inaagos na ang Ano na yan, sa ganila tawag niya, pailalim na, ang mabilin sa ibabaw, tumataba na, magmataba pod ang pananim. Pero matagal pa, maghintay kami.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.